Grabe mga One Love Vibes, Chichano, Chicano. Ay, grabe, dumating yung adobo. Ayun, ayun, adobo. <laughs> Kakak! Chokakak! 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 Buha ka lang na nyo!
Palaka!
Ay, grabe naman, baliliit nyo, ano?
Malaki mo, malaki yan.
Para yata mga Pilipino talaga, halos maliliit lang talaga. Ayun, ayun. Ayun, oh. Ayan, director na Team Bulgar si paring Nandre at saka yung kanyang misis. Ayan. At saka yan, si Mami Rose, at saka si One Love Vibes, ang director ng One Love Vibes. Ayan. Santa Gunda Kids, ayun. Ayun, Santa Gunda, ayun ang director ng Santa Gunda Kids, ayun. Ayun. <laughs> Asan pa yung isang director na yun? Asan si pareng ano? Di ko makita yung isa eh, yung director ng Kabingaw eh. Di ko makita yung Kabingaw. Baka nandito.
Eto!
Grabe, may LTO rito. <laughs> Ay, gagalit. Gagalit, gagalit. Baka maplakahan. Nandun pa yung isa namin kasama, pababa pa lang. <laughs> Antayin, magpaparachute yan dito.
Parachute daw ano eh.
<laughs> Ayan ang aking kumpare si paring Kevin. Ayan. Paano niya guys si paring Kevin? Oh, ay, may pagano-gano pa. <laughs> Akala ko si ano, si Marroas eh. Magano-gano na yun. <laughs>
Hello, Dad.
Ayan, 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 ayan.